Hello, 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 hello mga ka-colors! Hello mga nana! For today's video mga ka-colors, samahan niyo ako. For today's vlog, hello! Happy Ramadan! Ramadan Mubarak! Yes, patapos na po ang Ramadan dito sa Saudi Arabia mga ka-colors. But still, mainit pa rin siya at talagang season pa rin po ng Ramadan ngayon. Dahil dyan, pag Ramadan mga ka-colors, napakaraming nangyayari dito. Isa na dyan, pag Ramadan ay ang kabilaang sale. So napakarami pong bagsak presyo at sale sa mga tindahan, mga department store, appliances, supermarket, lahat-lahat dito mga ka-colors. Kaya ito yung pinaka-perfect time na mamili kayo mga ka-colors para pangregalo, pampasalubong at pampadala sa Pilipinas mga ka-colors. Grabe, ang daming sale ngayon dito sa Saudi Arabia in terms ng mga appliances, mga gamit sa bahay, sa kusina, sa sala, sa kwarto, cabinet, kung saan-saan pa, iba-ibang mga gamit po. Grabe. Ayan, ganito po talaga pag nagkaroon ng Ramadan sa Saudi Arabia once a year, talagang bongga din po yung sale kabilaan. Ito yung perfect time, lalo pagkatapos ng Ramadan, doon po nagkakaroon po ng malakihang discount dahil dito sa Saudi Arabia po after Ramadan po nag-uumpisa na rin po sila na magpalit ng mga gamit dito sa Saudi Arabia. Yes, ordinary lang po yan sa kanila ang magpalit ng mga gamit, mga appliances man yan, sofa bed, mga higaan, mga carpet, mga appliances, lahat-lahat klase na pwede nilang palitan, sa tingin nila ay dapat na nilang palitan, ay pinapalitan po nila yan. At ngayon po, namimili sila. Aside of that, syempre magbe-benefits din po tayo dahil kabilaan din po ang sale dito sa Saudi Arabia mga ka-colors. Kaya napakaswerte natin na naranasan natin ngayon.
Unti-unti.
Unti nang nagsisale ang mga tindahan, kaya inaabangan din natin hindi lang yung mga appliances. Syempre mga personal belongings, kagaya niya mga higa, mga bedsheet, mga sapatos, mga damit, lahat.
Siyempre,
Cellphone, yun yung inaabangan nating mga malalaking sale na magaganap sa mga susunod na araw mga ka-colors. Dahil sa ngayon malapit na po matapos ang Ramadan dito sa Middleast at kasama na nga po riyan ang Saudi Arabia. Kaya mga ka-colors, itodo na natin. Kailangan mag-ipon na tayo at mamimili na tayo para meron tayong papackage papunta dyan sa Pilipinas. Yan, kagaya nito mga gamit na to sa kusina. Grabe, ang lalaki ng mga discount. Yan, mga gamit sa kusina again na mga electrical or mga manual, mga kaserola. Grabe, talagang kung maiikot mo lang to lahat mga ka-colors, isa-isahin mo. Talagang ang gaganda, di kalidad yung mga gamit, may quality talaga. Pero mabibili mo siya ng napakamura. Kaya ano inaantay nyo mga ka-colors? Kung may mga kamag-anak kayo, kapamilya dito sa Saudi Arabia, inform nyo na sila. Dalhan kayo ng mga appliances, mga gamit sa bahay, mga gamit sa kusina. Dahil samantalahin natin yung pagkakataon ngayon, talagang mura mabibili dito sa bawat bilihan, yung kung ano man yung mga kailangan natin bilhin para sa Pilipinas. Usually, namimili naman talaga tayo dito sa Saudi, hindi lang mga chocolates, yan nakikita nyo, di ba? Pero lahat ng klase ng mga, especially mga gamit, dyan tayo mahina eh, di ba? Yun yung kahinaan natin, mamili ng gamit talaga dito sa abroad. Kasi alam natin super quality talaga ang mga appliances or mga gamit sa kusina pag binili sa abroad, di ba? Tsaka iba pa rin yung pride, iba ang dating yung mga gamit mo galing abroad, di ba? Kahit nga sa mga pagkain o mga pampasalubong na mga chocolates, kung ano man yan, iba pa rin ang dating pag galing sa abroad. Kaya siguro nauuso talaga ang package, di ba? So yun nga lang, nagkaroon ng mga anomalya o nagka-problema yung pagpapackage sa Pilipinas. Pero so far, hindi pa rin nababago. Marami pa rin po ang nagpa-package o nagpapadala ng package sa Pilipinas. Kagaya na lang nitong mga sikat na Lay's na ito, yung di ba? Grabe, ang sarap i-package tong mga to kasi mura lang siya dito, nasa 5 riyal lang. So 15 times 5, nasa around wala pang 100 pesos. Pero ang Lay's dyan sa Pilipinas, magkano? Nasa 200. Yan, kagaya na itong Starbucks coffee. O meron din silang mga available na coffee pouches, different flavors, different variety na makikita sa istante ng isang supermarket na ito. Grabe mga ka-colors, kung may pera ka lang talaga, pwede mo nang pakyawin to. Kaya nakakatuwa lang din mga biskwit na talagang isa ito sa kahinaan natin mga Pilipino. Pag once nakatanggap ng package, hindi talaga pwede na puro lang mga biskwit-biskwit. Ayan, may kasama din syempre kung ano-ano pang mga maipapadala sa Pilipinas. Dahil yun naman po talaga likas na sa atin sa mga Pilipino.
Ang pagiging family-oriented natin, mga kapitbahay, mga kakilala, mga kaibigan, hanggat kaya nating bigyan, binibigyan natin.
At napapansin ko lang mga ka-colors, every time pag sinabing Saudi Arabia, hindi talaga nawawala yung padala na itong pagkain na to na talagang nakapreserve siya. Yun nga lang, sobrang tamis naman niya, pero ang dami pa rin nagugustuhan dito, no? Lalo na may mga premium brands na rin siya, iba-ibang flavor, may ginawa na rin sila ibang version ng mga dates. Dahil talagang siguro nga patok din to kahit hindi sa mga local dito, ganun din sa mga dayuhan kagaya natin mga Pilipino na pinapatikim din natin sa ating mga pamilya sa Pilipinas. But anyway mga ka-colors, maraming maraming salamat. Magkita-kita din tayo ulit sila din bukas dito. But now na!